Natikman mo na ba ang tubig dagat? Maalat, di ba? Naliligo tayo, naglalaro tayo dito, pero naisip mo na ba kung bakit maalat ang dagat? Ang dagat ay malawak at puno ng misteryo. Isa sa mga pinakasimpleng sikreto nito ay ang alat ng tubig. Ito ay isang tanong na pinag-isipan ng mga tao sa loob ng maraming siglo. Saan nga ba nanggagaling ang lahat ng asin na yan? Ang sagot ay nasa mga ilog na dumadaloy papunta sa dagat. Habang dumadaloy ang mga ilog sa lupa, natutunaw nila ang maliliit na piraso ng mineral mula sa mga bato at lupa. Ang mga mineral na ito, kasama na ang asin, ay dinadala ng agos pababa at kalaunan ay napupunta sa karagatan. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang prosesong ito ang nagdulot ng pagkaalat ng dagat. May mga naniniwala na maalat ang dagat dahil sa pag-iyak ng mga balyena. Totoo na maalat ang luha ng mga balyena, pero hindi ito ang dahilan ng pagkaalat ng dagat. Ang pagkaalat ng dagat ay pangunahing sanhing natural na proseso tulad ng pagguho ng mga bato at mineral na dala ng mga ilog. Ito ay isang mabagal at patuloy na proseso na nangyayari sa loob ng napakatagal na panahon. Alam mo ba na kung maaari mong kunin ang lahat ng asin sa karagatan at ikalat ito ng pantay-pantay sa ibabaw ng lupa, bubuo ito ng isang layer na halos limang daang talampakan ang kapal? Mas mataas pa yan sa karamihan ng mga gusali. Ang karagatan ay puno ng mga kamanghamanghang katotohanan tulad nito. Sa susunod na nasa dalampasigan ka, maglaan ng sandali para pahalagahan ang maalat na tubig at ang mga likas na kababalaghan na taglay nito.